Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng unofficial Ronald Bato de la Rosa supporters. Tungkol ito sa buto na napukuha sa tali na pinaginala na buto ng mga missing sa bongeros. Dr. Fortun, dismayado sa ginawa sa mga buto sa puting sako. Hindi ikinatuwa ng veteranang forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortun ang ginawa sa mga buto na nadiskubre sa Taal Lake kung saan ay inilatag ito sa puting sako upang ipresenta sa media. Ayon kay Forton, hindi tama ang naging proseso sa pagpresenta sa mga buto. Okay? Ulitin ko, uh, isa ito sa pinakamagaling na forensic expert o pathologist. So, bakit? Ito ang statement ni Dr. Raquel Forton. Medyo dismayado ako roon sa unang picture. binoksan yung sako at nilatag yung content sa ground. You're not supposed to do that. <laughs> so, I don't know kung anong rason. Bakit? Siguro ang ano doon, yung nilatag mo sa ground. Baka ma-contaminate Baka ano? <laughs> Kasi kailangan nilang i-present sa media eh. Okay, magbasa tayo sa mga comments Kailangan sa media Lalin, binamin Fordisyo nga eh Fordisyo Jan Puno Noong binoksan ang sako At inilatag sa malinis na sako Upang makita ng taong bayan ang dami eme eh, pag hindi binuksan ng lumang sako ano naman kaya ang sasabihin ma marilox baliser forensic kasi dapat mauna para malaman ya yeah, dapat yung ganon idiretso muna sa forensic eh kailangan ng media exposure o anong unahin mo yung reliability ng pagsusuri ng forensic expert o yung media mileage? Yun ngayon ang tanong. Forensic kasi dapat mauna para malaman kung may foul play o wala. Karapatan ni Dr. fortunian kasi siya lang naman ang forensic dito sa Pilipinas. Siya lang ba? Kasi sala yung ano bang ano no yung kaso ni late Percy Lapide na involved si General Bantag yung cause of death ng mga preso, si Dr. Fortune ang nag-examine lahat noon. Ay, uh, Chepri. Halata kasi ang boto sunog at luma, pero yung sako bago pa at hindi tugma kung kailan matagal nakababad sa tubig dapat hinaluan man lang ng konting putik o siminto ng magbokhang toto ang palabas para may madawit na namang tao para idagdag sa crime against humanity ni dating pamulong PRRD quadcom hearing na naman pero isyo sa blank item sa gato <laughs> anyway tama na yon ray ikin Tama po kayo, Madam Dr. Forton. Graduate ako ng 4 months crime scene investigation. Kaya alam ko. Ah, siguro polis ito. Dapat hindi. Oh, ito ah. Graduate ng crime scene investigation. Mali yung ginawa. <laughs> Cesar Kayanong. Kung alam lamang ng mga eksperto na ang tagaytay ay malamig ang klima at malakas ang negosyong bulaluan at halos di kita ng mga tinda dyan. Ayun, sabi ng isang bone expert na foreigner, eh, buto boto daw yun ng mga baka sa unang tingin lang. Kailang hindi naman niya inaalis yung posibilidad nga baka nga may naihalong uh, uh, boto ng tao. J Jeter Canillo, wala silang pakialam, pakialam dyan. Gusto lang nila magpa Narsing Sapida, ang kwento ng saksi ay pinatay bago nilagyan ng sako na may buhangin. Ibig sabihin, hindi nakalagay sa loob ng sako. <laughs> ay, anyway, uh, yung mga observation ngayon, comments lang na nababasa ko ha. Ah. Baka itong, baka ha, ah, walang kasiguruan. These are just opinion or haka-haka baka daw itong buto sa taalik missing sa bungero eh baka daw distraction ino ng issue para malihis ang atensyon ng taong bayan sa coke overdose ng tantoko yung paulo tantoko yun lang. Mga mga haka-haka lang yun. Okay. Ano pa? Okay. May nabasa akong post ni General Orlando de Leon. Kasi may mga bumabatikos daw sa Coast Guard. Yung ginagawa. Eh, paliwanag ni General de Leon ang Coast Guard under orders. Be, to me, professional divers ang mga ito. Kaya ang gagawin nila, mag-dive lang. mag kung anong makuha, i-turn over sa mga police ba yung crime of the scene investigators. Eh, yun lang ang trabaho ng Coast Guard. Kaya, I agree ako doon kay General dilion nga huwag nating batikusin ang Coast Guard. Ang batikusin, yung investigators, crime of the scene. Kasi, yun na nga, inilatag. Nilagay sa ground. Eh, mali daw yun, sabi ng forensic expert. So, ang Coast Guard, ah, may meron pa daw nagko-comment na bakit sa lawak ng Taal Lake, bakit natuntun kaagad? Ang paliwanag is ang mga crime of the scene investigators, mayroon ng dinisignate nga lugar diyan. So, may specific nga lugar. Kaya ang Coast Guard, doon lang sila nag-dive at may nakuhang mga sako-sako na mga buto-buto. Ganun lang yun. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talandig. Dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ng livelihood assistance sa tribo. Nagpapatanim ng saging lakatan, ng... Uh, Sayote at lately tong bagong pinapatanim natin arabica coffee. Kung may itinanim may aanihin. Panorin niyo ang video na ito. Naa ko sa area ni Uncle Pedro O muna ni ang iyang gitamnan og kape. So kining iyang kape 350 ni. So luag-luag yod ang iyang area. So nakapalibot ni siya. Tarong nga iyang nga kape. So, mo ni ang gihatag namo sa yaha nga tag 25 pesos ang kada usa ani nga kape. sa among pagpalit. Nindot yun kayo nga kape. 3.50. So mayong buntag dia kol. Mayong buntag. So ga pasalamat ko sa Dios. na naka tanom ko sa kape. Ah, uh, salamat sab sa, sa nagvideo. Ah, uh, kita gid niya nga ako gid tanom ang uh, 350 ka punuan. So dalagyon gid kay kayo ang Ginoo na uh, usa kini nga uh, makahawas ako sa kalisod. Oh. So salamat yung kaayo sa naghatag, nag-sponsor. Thank you very much. Salamat.